Hi guys, bili kami ng mga pang ihaw-ihaw ngayon. Dito kami sa pila, sa palengke muli.
Di ba kayang bawasan na lang?
Ito yung ulo. Oh.
Hindi kaya pwede.
Paa ulo tsaka leeg.
Nilinisin pa itong paa.
Papapedicure pa po namin yung paa bago po.
I-pedicure pa namin paa. May dinuguan doon din, pwede.
Kayo hahawa? Ganun pa rin.
Eh, basta isang kilo lang kasi kung pera niya.
Oh, saan pa ba?
Wala pera, pera niya, sakto lang naman yung padala ko.
Okay lang, hugas ko na lang.
Ha?
Hugas ko na lang.
Kano yan?
one seventy-nine.
Ay, kung ito, kung ito, tingnan mo.
Mas malaki yan.
Seven. Okay na lang, sige, yung na. Pasensya ka na. Hindi na, wala na.
So ito, fifty kalahati. Paa.
Binibili mo yan ganyan? Magkano ganyan mo?
Ito mga nasa thirty-five thousand.
thirty-five thousand. Ang sarap. <laughs> Ang sarap ng presyo. Ang ganda. Kano na lang sa akin yan? Ganyan-ganyan lang.
Pag ganyan kadami, mas marami pa.
Okay na siguro yun.
Okay na yan.
Ganda sa pangtusok ng paano sa motor.
Kasi may ano pa eh, may, may ulo pa. Bawasan mo ng konti.
Tama na to.
Bawasan mo pa. Kasi isang stick, isang paa lang eh.
Pwede din yan i-connect sa cellphone niya, no?
Okay na yan.
Pwede connect sa cellphone.
Pwede naman, oh.
Eh,
<laughs>
Magkano to?
Parang bulate.
Nahulog na yung ulo niya.
Dalawang dalawang pares na yung total ko doon.
Ganyan.
Amo, nang nambubugbog pa? Nambubugbog ka pa? Saan kilo to? O, di ba? Ay, sobra pala, madam. one thirty. Okay na yan. one thirty ko na lang din yung ano. one thirty-three kanina, tinanggal ko lang mga kanin.
Ay, pahingi nga po ng lagayan para sa ulo.
Ulo din?
Parang nakakaano. Nakikita ko yung parang bulate.
Ha?
Nakikita ko yung parang mga bulate.
one thirty.
Ganyan, okay na yan?
Vlogger kayo, madam. Hello, vlog. forty-four, madam. Okay na? Ginawang ko po na lista.
Yung si Missus Hindi naman siya nakapagsalita, hindi rin siya sanay sa paghawak-hawak ng mga ganyan.
<laughs> Oo nga eh. Pero humingi ako ng plastic, buti naman natin nagbigay sila para hindi natin mahawakan yung karne.
three oh four.
Mura na yun, three oh four.
Baby.
Saan pa?
Sige, three hundred, ano mo na lang.
Ayan.
three hundred mo na lang, naka-vlog eh.
Oh, wow!
Ah! <laughs>
Salamat po! Maraming discount tayo for today.
Salamat. Dito tayo sa
Tayo niyo po sila.
Prada.
Thank you.
Thank you po. Ano ba pag-ibig?
Papasok pa ba tayo dito?
Sige, ligo ko lang para pakalis tayo. Kaka kakaliwa ka dyan. Bili tayo ng mga pangtuhog.
Bunso.
Ano tayo? <laughs>
Kaya tayo naiihawin din nating gulay, parang talong.
Sige.
Baka sa labas merong magandang...
Sige. Doon kaya sa pinsan mo.
Oo nga kasi hindi ko alam kung saan banda yun eh.
Hotdog pag-ibig.
Doon tayo sa labas. Pakpak.
Pansit Canton. Ay, hindi sila ilaw.
Yan, kanton.
Ayun, oh. Pansit Canton, nakasulat.
Anong ulamin natin?
Ay, maganda bumili ng ganito ba? Ilagay sa freezer. Tingnan mo.
Ano?
Kasi mainit eh, di ba? Magkano po ganito nyo? Excuse me, magkano po?
fourteen po.
fourteen?
fourteen, fourteen.
fourteen.
May kanon kayo na ano? Sa Gerardo, magkano?
fifty.
fifty na lang.
Puro mango tsaka ito.
Oh, yung assorted para ano.
O, assorted na lang. Pero parang hindi ko maganda.
Okay lang. Ano ba?
Hindi, wag na yung cola.
Wait na ako ah.
Apo ito.
Pero yung assorted na yun. Ay, sorry. Ito na lang siya.
May mang mango na lang siguro.
Maganda yung mango.
twenty-eight po.
Pwede na rin tayo bumili dito ng ano. Yung mga, meron kayong pang barbecue sauce. May ano.
Barbecue. Naubos naman.
Wala na.
Ito na lang. Nandito yung balak ko.
Eh, parang nawala yung ihi. Ay, nahiwi wala ako doon. Sabi ko parang hindi na ako naiihi. Aray. Thank you. Right, sabi tayo ng nalagyanan muna. Ay, kailangan ko ng charger pag-ibig. Kailangan ko pala ng charger.
Balik nyo na lang dyan, okay na lang. Balik na namin lahat.
Passport. Kailangan natin ng ganyan tsaka ng saksakan.
Pinagod ka lang namin.
Ayun kaya may saksakan na dun, no?
Ay, bigyan pa.
Saan? Mami!
Ito, quick charger to Mario. Bili ka dalawa ng ganyan.
Yung quick charger. Ay, yung isa, okay, travel.
Wala nang tete, ha?
Hindi okay. Kahit ano-ano ba ang
C.
Android.
Android, Android C. Ang bait-bait naman ang bunso ko. Ano pa kailangan bilhin?
Hotdog.
Hotdog.
Tsaka, mga pang ano, barbecue.
Wala bang bilihan ng mga plastic dito? Plastic bag.
Doon makikita.
Ito na yung hotdog. Oh.
Ano, may shopping bag din.
Daya. Ay, meron doon. Bili ka hindi masyadong malaki.
Ha?
Kahit dalawa, kahit hindi masyadong malaki kasi sa side sa lupa.
Yung itim o yung green?
Isa din?
Kahit ano, green, oh. Wala namang sa tibay niya para sa April Co-op.
Ayun nga, sana oh, yung isa sa taas. Isa lang naman yun.
Bili ka na rin ng mga cups pala ngayon tsaka paper plates.
Sabi, ay, bag na. Magkano yung ganyan? twenty-five. Wala na ba yung mga ganyan available na ganyan mga malalaki? Wala na. Sige. Dalawa, tag-isa, uh, green and uh, blue. Ah, mas malaki ba yun?
Tatlong tiny nga.
Ah, oo nga. Ano Isang malaki na lang.
Okay na, isang malaki lang, isang malaki.
Tatlong
Bakit si Kwek kapatid mo rin yun?
Pati ba mukha mo?
Ate.
Ilan pa kayo ganyan? Ikaw na lang mag-isa?
Ore, ito na kasuklit sa balikat.
Mm.
Akin na lagi mo yan. Ayan.
Bunso. Tingin ko bunso. Uh, nasisilaw ang aking bunso. Oh. Isa lang yan pag-ibig ha?
Ha?
Isa lang.
Dalawa. Dalawa na. Hi, madam. Good morning.
Doon kaya pag-ibig?
Cheese dog.
Ay, gusto mo? Cheese dog or ano?
Parang masarap yung cheese dog. Ito yung parang binili natin nakaraan eh.
Ah, okay.
Basta medyo malaki.
Sige. Sige, okay na to. Isa na to.
Hmm. Kaya dalawa siguro. O, isa lang, isa lang pala. Kasi marami naman tayo.
Magkano yung ano? French fries?
one twenty-five po.
Isang kilong ganyan. Sige, isa na. Isang kilo. Wala ba yung medyo ano pa? Yung, oo, yung, I mean yung ano pa, nagyayelo pa? Nagyayelo pa.
Gabay nga isang fries
Kasi mamaya pa namin siya lulutuin.
Ay, isang kilo sir. Sorry po. Okay po. Thank you po. Akin na ito, te. three hundred po. Wait lang po.
Mhm. Ano pag-ibig niya?
Gulay na lang. Pang ano, barbecue.
Salamat po.
Laki ng ano pala. Ano ba yung ganon? Ito oh.
Ito, More, oh. More. Pa-banana kayo, oh. Banana ketchup.
Banana Q. Ah, barbecue.
Bar banana cue. <laughs> Barbecue pala.
Ah, pwede mo yung tanongin mo. Yung barbecue sauce. Ito ba yung pwedeng ipang marinate? Or
Pang,
yung may pinang marinate o diretso ko pwede na siyang
parang siya na yung pinangbabasa.
Ito ko.
Siya na yung pinang ano, pinapapunas habang inaano siguro.
Barbecue banana ketchup. Okay. Ah, okay. Alright. Magkano isa po? ten pesos ang isa. So mga tatlo siguro kasi na yun.
Dalawa lang, dalawa.
Dalawa lang?
Hindi naman yung marinate eh. Hindi natin sila yung marinate.
So, ganun-ganun lang.
Oo.
Kaya pa? Laban tayo?
Hmm, talong.
Hmm?
Talong at saka ano.
May mga pantuhog pa. Meron pa sa bahay pero kailangan pa natin ng iba pa.
Hmm, stick. Diba?
Hmm. Ito baka madulas ka ha?
Be, tara tayo gulay niyo, be.
Ano na? Magkano talong?
forty-five one four.
Saya no? Saya. Look.
Gusto mo ng inihaw na ganito?
sixty-five.
Um, ano pa? Steak may steak kayo?
Pero po, pang barbecue.
More, kailangan natin ng ganito.
Magkano yung mga ganyan? Hindi, yung isa, yung plastic.
Ito, thirty-five.
Oo, magkano? Ilang piraso?
Dalawa siguro.
forty ay fifty.
Okay na yun, siguro na.
Ito nga naman.
Plato, hindi na.
Ay, dalawang ganito. Kulang yan.
Dalawa?
Apo.
Ano pa?
Um, mayroon kayong paper plate?
Paper plate.
Ilan pong paper plate? forty po yung twenty-five.
Dalawa siguro.
Dalawa po.
Meron ko yung ano. Meron tayo kutsara tinidor sa bahay sa tingin mo.
Kuha ka na rin. Kahit paano.
Ito pala benta niya.
Dito ka pag-ibig. Para pang thumbnail.
Kumuha ka na lang, meron silang kutsara doon. Bebe, ako kutsara. Sa bell pepper, magkano? Mura na lang. Very good ka naman mag, ano, mag-sales talk.
Kasi nung nakaraan, makabot sa libo yun eh.
Oh. Siguro mga apat na din. Hello, bunso. Nagutom na ang baby ko.
Pili ka na, madam.
Sige, yan lang.
Yung uling, may uling naman siguro sa baba. No? Marami yan.
Parang mas mahal.
Kay ate, ano?
Ay, bakit umiiyak na siya?
Kay ate Malu. Nanay Malu. Nakakamagkano ka na?
Dalawa.
Libo?
Mm-mm.
So, nakakadalawang libo na po kami.
Oh, gusto mo rin, ayos, okay mo na. Sa kabila. Gusto mo to ka naman bumili, meron mo rin.
Naboboring na si Bunso. Lakad tayo, Bunso. Lakad. Lalakad kami ng Bunso sa Sampol. Okay na. So, mga magkano yung nagastos natin ngayon?
two thousand something.
two thousand something.
Mm-hmm.
Nakabili kami ng mga ulo ng manok, paa, tapos baboy, eight hundred ang baboy, hotdog din. So kami ay mga nasa twenty plus mamaya, kasama na yung mga bata. Sapat na yan. Kapag ibig ha, baka madulas ka. Palit kaya tayo?
Ha?
Palit tayo.
Ay, nakabili pala tayo. Sariwa. Sariwa to! Sariwa pa ako dyan. Saan di? Yung alin? Ito di yung...
Ito lang na medyo ano rito, no? Ang Sampol ay laging basa. Hop, hop, hop!
Nagustuhan niya yung lasa, matamis.
Pwede tayo mangga?
Hindi niyo po, ma'am Bete.
Wala na.
Pero sabay dito.
Ah, sige.
Magkano po ang mangga?
Ay, yung hinog po. forty lang one four.
Ay, ang sarap na ito, oh.
forty lang po.
Parang hindi na ako makuha dyan. Sige, one four.
Pili ka. Sige, te, ano, try natin.
Peachy, peachy.
Sige, pili ka. fifty-two ate, fifty na lang po. Yan ate. Ate, pa, di patingin. Sige po. Ito te, forty-six.
Thank you.
forty-six na maliit lang. O, sige, te, try pa.
Ingat. Amore, pa pre tayo kaya? Ako na yan.
Turon. Ano yan, camera?
Hello po. Ah, camera po. <laughs> Pataas pa yun. Ito pa sa pataas. Pataas. Medyo mahirap-hirap. So, dito po ulit tayo sa final destination natin. Sa sikat na calamares ni Michelle. Michelle, smile naman dyan. Smile naman dyan.
Okay na kayo? Tapos na kayo?
Oo, gusto mo ba sumabay na?
Uwi ka na ba? More, paano nga? Palagay. Bibili ako ng calamares. Huwag mo na dyan ako pag-ibig.
Dala, dala mo nga yung dito kung ka na ba? Unahin niya kamo. Kasi pag dito hindi kayo makapag
Ah, meron doon? Um, seventy-three. Ah, meron doon. Sabihin mo na lang, unahin mo muna yun. Nag-aabang ako ng bato-bato eh.
Ako may calamares na. Ito mo rin, bata-bata.
Si ate daw. Si ate daw magluluto. <laughs>
Okay po guys, so dito lang po ang ating uh, vlog sa araw na ito. Nakabili na po kami at halos naka dalawang libo po kami. So kami po ngayon ay uuwi na. Pero bago yan, mag-ano muna kami. Kakain muna kami ng uh, calamares, syempre. Hindi pwede mapatawaran. Salamat po sa inyo. See you next time.